<coughs> Okay guys, magandang araw po. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video nito guys, pag-usapan po natin ang nabasa ko pong article na ang AI or Artificial Intelligence ay papalitan na po ang mga Filipino workers dito sa Pilipinas. Will AI replace Filipino workers or ang human being? Very interesting, very controversial, pero before tayo guys pumunta diyan, I would like to say thank you very much to all sa nag-watch ng mga episodes natin sa channel na ito, Jake Pomperada Channel. Maraming salamat po, no? Kahit paano may nanonood, kahit isa, dalawa, okay lang po 'yan, guys. Ang pinakamataas siguro 25, no, or 35 or 56. Okay lang 'yon. Keep lang ako ng gawa ng mga reaction videos or opinion ko para po lumaki din ang channel natin, no? Time will come, aangat din ito. Aangat din ito. Hindi ako nawala ng pag-asa, guys. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay personal na opinion ko lamang. At kung meron kayong mga suggestion or opinion, pwede nyo lang guys ilagay sa comment section natin. Okay? So ang tanong, marami bang mawawalan ng trabaho ng mga Filipino kung pumasok na ang AI? Sa akin palagay guys, maapektuhan sa mga BPO, pero hindi totoo na mawalan talaga ng 100% na trabaho ang mga Filipino because of AI. Bakit po? Kasi ang AI guys ay isang tools, no? Tool pa rin siya. Kailangan pa rin ng interaction ng totoong human being, no? Kung sumagot sa mga tanong, hindi naman lahat kaya ng AI. Ikalawa po, ang mawawala ng trabaho ang mga tao o mga Pilipino, kababayan natin na hindi marunong gumamit ng AI para sa kanilang araw-araw na gawain or ang trabaho. Pero kung ikaw guys, marunong ka mag-adapt ng mga technologies like ChatGPT, Gemini, or ano pang AI tools, alam mong gumamit niyan, you are very advantageous. Bakit po? Kasi karamihan ng mga trabaho natin ngayon, whether we admit that or not, ay gumagamit ng artificial intelligence. For example, write me a program in C to add three numbers. Oh my God.
Tanong mo, "Oh Jake, ang simple naman yan. Add three numbers in C language." Pero kung hindi ka marunong ng C, mahirapan ka kasi mag-aral ka pa. With the use of ChatGPT, pwede ka lang dyan maglagay ng tanong, gagawa na siya ng code. Pero matutunan mo, mas mabilis, di ba? So, ang akin lang, kailangan pa rin ang human interaction. Ang importante kasi, we have to adapt the change of time, the change of technology right now, having an AI. Pag-aralan po natin. Alam nyo, by 20, last 2020, yeah, I think 2022, oo, ang ChatGPT na launch, November. Hindi din ako marunong, guys. Pero ay pinag-aralan ko rin kung paano gumamit. I do some research in Google and then watch mga video, tutorial video, and then experiment. Natutunan ko rin. Oo. Ang importante lang, guys, open tayo, open-minded tayo sa pag-aaral ng new technology. Hindi natin sila kaaway. Actually, friend natin sila kasi kung alam mo gumamit ng tools na ganyan, napapadali, guys, ang ating mga trabaho at business. Okay? So, sabi nga ng isang philosopher na si Francis Bacon, knowledge is power. Okay? At may sinabi pang kaibigan ko si Sir Bob Reyes. Basahin natin ha. Don't be afraid of AI or artificial intelligence, but very afraid of people who know how to use AI to their functions efficiently. They are the ones who will replace you in the workplace. Oh, 'di ba? Matakot tayo sa mga tao na magaling gumamit ng AI, ng mga tools, kasi sila ang equip at mapapalitan tayo sa trabaho, according kay Sir Bob Reyes, no? So, ito sa kanyang article pa rin, no? So, isang article to ah. AI is not here to replace us. It's here to empower us. Pin-improve tayo, guys, no? By leveraging AI technologies, we can automate mundane tasks, paulit-ulit na mga trabaho, enhance productivity. So kung gumawa ng program, mabilis ka makagawa ng program with the use of AI, maganda. And focus our energy on more meaningful and strategic endeavors. It's like having a digital colleague that complements and supports our work. Oh, very clear ha. Parang may assistant ka na tumutulong sa'yo. Actually, no, <laughs> kaninang umaga or yeah, gumawa ako ng mga video about if statement, no, using Python. Nag-install ako, guys, ng ano, share ko lang sa inyo, no. Kasi ang Visual Studio Code, product 'yun ng Microsoft, no, text editor, nag-install ako. May option pag-install mo na gusto mo ba i-incorporate ang Autopilot, no? Autopilot or Copilot, no? Na AI tools ng Microsoft. Libre lang, guys, ha, libre. I repeat, libre. Pero meron din mga paid, no? So, alam nyo ba kung anong nangyari? Nag-login ako sa account ng GitHub kasi ang GitHub is ano rin yun ng Microsoft, company rin yun eh, sister company. Every time mag-type ako ng command, no, ng mga 4, dinidetect ng Copilot na AI kung anong susunod ng mga commands. Parang ino-auto-complete niya. Binibigyan niya ako ng hint or parang kino-complete niya ang command, pero i-tab ko lang, i-complete niya. So anong nangyayari? Mas madali kong matapos ang program kahit very simple. At saka lesser ako prone sa paggawa, pag-commit ng mistakes. Ang galing talaga, guys. Now, ibig ba sabihin, naging tamad na ako na programmer kasi may kasangga ako sa paggawa ng program na AI? Hindi, I'm just using my head to make my life easier being a programmer. Yun din, guys, ang gusto ko mangyari sa inyo kung mga developers kayo or hindi naman, estudyante kayo, use AI, guys, para sa inyong pag-aaral, negosyo, or trabaho, mas madali. Alam nyo, may ano ko, may relative ako nang nagbakasyon kami sa AI. I will not mention his name at ang company, baka mabisto siya, guys, no? Sabi niya daw, araw-araw ang ginagamit niya is ChatGPT sa kanyang trabaho. See? Naging mas madali ang kanyang trabaho because of AI. At he is earning dollar. Oh, di ba? So kung ako sa iyo, guys, hindi mo naman kailangan na super talino ka lang eh. Marunong ka lang magbasa, tiyaga at saka patience, magsulat, madali lang talaga gamitin ng AI, mapadali ang buhay natin, no? Both in work, business, at hanap buhay or personal life. Okay? At saka <laughs> one time nag-resign ako sa trabaho, no? Hindi ako, ano bang gawin ko na letter? Ah, pinagawa ko sa AI, I just modify yun ang pinasa kong <laughs> resignation letter sa employer ko. Tinanggap naman. So, yun lang. <laughs> Anyway guys, so medyo napahaba ang ating kwentuhan ngayon, pero I'm very happy to share with you na wag nating katakutan ang AI class, guys, no? So thank you so very, very much sa panonood. Sana po may napulot kayo ng mga lessons, ideas, karunungan kung meron man. Kung mayroon kayong mga suggestion, iwan nyo sa comment section. Babasahin ko yan, guys. And then we will have some fruitful discussion in our future discussion dito sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. Merry Christmas 2024. I'm looking forward to advance Happy New Year in 2025. Thank you, guys. I love you all. Don't forget to like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe kung bago lang kayo. Bye-bye guys. See you in the next video.